Ito base lang sa karanasan ko sa tagal ko nang gumagamit nitong grinder. Paano ba ang magkabit ng bala niya? Pwede ba yung baligtaran? So para sa akin, sa aking karanasan, kinakailangan itong pinakasaping niya na kung mapapansin nyo, ito yung sapi niyo. Nasa loob ito. Itong kanyang tatak na ito nasa loob. Nakaganon siya. Oh. Ayan. Kasi nga ito may sapi, ayan oh, may sapi nasa loob. So, ang ginagawa ko kasi, ayan, sinasapian ko pa ng isa, ayan oh. Para mas maayos siya oh. Sinasapian ko yan. Saka ko inilalagay yung lock. Para ibig sabihin, mas matibay yung pagkalagay niya. Kasi para sa akin, hindi pwedeng nakaganon. Kasi pag nakaganon siya, yung pinakasapi niya, mapapapunta sa labas. So, mas mabuti na nakaganon. Yung mismong tatak niya, ito nga ito, nasa loob. Kaya kalimitan yung iba nakikita ko nga pagka nagga-grinder, sabi nila pwedeng baligtaran ito yung nasa labas. Pero sa aking karanasan, mas mabuti yung ito nasa loob. Tapos ito nga sinasapian ko. Para ibig sabihin, kapit na kapit yung pinakalock niya. Ayun. Dagdag kaalaman, lalo't dun sa baguhan pa lamang. Okay, thank you.